Video na to, tutuloy natin yung pagre-review sa October update na lumabas nga sa Clash of Clans kahapon. So, pero bago natin simulan yon, may gusto lang ipakita sa inyo, pwede tayong makakuha ng in-game rewards gamit lang yung pag-screenshot natin sa QR code na binigay ng Clash of Clans. So sa mga hindi pa nakakaalam, ganito lang yung gagawin natin. Kailangan pumunta lang tayo sa ating device. Oh, right now, nandito ako ngayon sa aking cellphone. So ang gawin lang natin, click lang natin itong news. Tapos makikita mo dito yung pinaka full feature niya ng update na nilabas nila ngayon dito sa COC. Click natin yung watch. Okay, tapos lalabas tayo, madedirect tayo sa pinaka ano ng YouTube ng Clash of Clans. Punta tayo ngayon dito sa kanyang sa bandang dulo. So makikita mo rito, may naka-hover na tatlong window kung saan pwede tayong makakuha ng in-game rewards. So paano tayo makakakuha ng in-game rewards dito? Ang gagawin lang natin ay tap lang natin itong nakalagay dito, Clash Casually, no trophies, no pressure. So ito yung battle nakalagay dito. Tapos dito naman sa how rank battles work o yung rank battles, so dyan makakakuha rin tayo ng in-game rewards. Dito sa battle, makakakuha tayo ng Builder Bite. Tapos dito naman sa rank battle, dito sa window sa bandang kanan, makakakuha tayo dito ng Mighty Morsel. So para makuha yon, ang gagawin lang natin, eto, click muna natin tong battle, itap muna natin yan. So pag nandito na tayo ngayon sa window ng battle, nakakatawa lang tong pagkakakuha nila nung video na to. So forward natin. Punta na tayo dito sa pinakadulo ng kanyang video na kung saan pinapakita niya yung preview ng QR code. So pag merong nakita mo na yung QR code, ang gagawin mo, screenshot lang natin yan. So mapupunta yan sa pinaka-file storage natin dito sa ating device. Balikan natin yan mamaya. Tapos once na nasa dulo tayo, tapos i-back lang natin yung video. Babalik ulit tayo dun sa unang video. So hover lang natin ulit yung ating naka-scroll. Okay, tapos makikita natin dito, punta naman tayo dito sa rank battles. So how rank battle work, tap lang natin yan. Tapos ganun ulit. So di-discuss nila dito. <laughs> Ito, nakakatawa talaga itong mga to eh. Itong mga developer na to, parang hindi sila developer eh. Punta tayo dito. Makikita mo na showcase dito yung QR code ng isang developer ng COC. Ang gagawin lang natin, screenshot lang natin ulit yan. So once na meron na tayong screenshot ng dalawang QR code na yan, pwede na nating makuha yung in-game rewards. So paano ang gagawin natin? So gagawin lang natin is punta muna tayo sa home. Tapos ang gawin natin, iscan lang natin siya. Dito tayo sa gallery.
Tapos itap lang natin yung QR code, tapos yung open. Open natin yan. Yung pinaka Mighty Morsel at Builder Bite, papasok yan. Ayan, makikita mo na. Mag-hover na dito yung lumabas na, nag-appear na, nag-pop up na yung claim reward. So pag claim natin yan, ayan o, sign up for tournament and climb the ranks, di ba? Ito na nga yung Mighty Morsel. Makikita mo meron tayo ditong free na Mighty Morsel, 6 na piraso. So punta naman tayo dun sa kanina, sa isang screenshot. Punta lang tayo dito sa ating scanner. Back lang natin. Tapos punta tayo sa gallery. Tapos doon naman tayo sa pangalawang screenshot. Tapos i-open lang natin yan. Okay, tapos do you wish to claim your reward? Diba? Now, okay. Claim natin yan. Get your farm on. Diba? Kita natin, meron na tayong 6 na builder bite. So, ganun lang gagawin mo. May claim mo na itong mga rewards na to. So, bonus tip lang yon sa mga hindi pa nakakaalam. Claim mo na to. Sayang din naman, di ba? And ngayon, punta naman tayo dun sa October update kung saan naudlot yung ating recording kagabi. Di ba? Excited na akong subukan to and natry ko na rin siya kanina. Gusto ko lang maipakita sa inyo dito sa ating video kung ano ba yung pinaka meron dito sa October update talaga sa actual gameplay. So right now, nandito tayo ngayon sa aking main account and gusto ko lang ipakita sa inyo yung dalawang klase ng battle dito sa COC. Para makita natin yon, click lang natin tong attack button. Makikita mo na rito yung dalawang bagong battle mode dito sa COC. Ito nga yung battle at saka yung rank battle. So yung battle, magagamit natin ito pang farm ng mga resources. Kung halimbawa may kulang tayong mga resources, tapos bukod pa ron, pwede natin ito magamit sa mga events kagaya ng Gold Rush event at Hero Rush event. Unlike dati, kapag nasa Legend League tayo, limited lang yung attack natin na pwede natin magamit and mahirapan tayo makapag-perform kagaya sa mga ganong klaseng event. Dito tayo nagpo-farm ng mga resources na kung saan hindi mababawasan yung ating mga trophy o yung ating rank. Hindi maapektuhan ito yung ating rank. Bukod pa doon, itong battle, ito na yung parang pinaka-chill time sa paglalaro ng COC. Diba? Sa mga hindi competitive, yung talagang gusto lang talaga makapaglaro ng COC, pwedeng-pwede na itong battle. So, unlike dito sa rank battle, limited lang yung attack natin dito. Depende yung number of attacks natin dito, depende sa ating rank. So, yung rank ko dito ngayon is Electro 33 and makikita mo yung attack na pwede kong gawin sa rank battle is 30. Kapag mas mababa ang iyong rank, mas mababa yung number of attacks mo dito sa rank battle. Pero dun sa mga taong competitive, sa mga competitor talaga, yung gusto talaga nila mai-push yung kanilang rank sa pinakamataas na rank and makuha yung mga malalaking rewards, diba? Dito tayo papasok sa rank battle. So para makita natin yung mga rank dito, click lang natin itong parang information na button dito.
Yan, makikita mo yung mga information dyan, itong sign up. So magsa-sign up tayo sa tournament. Yung tournament, nangyayari ito parang once a week, parang ganon. Tapos may battle na tinatawag. Ito nga yung makakatapat tayo ng mga kasing level natin ng defense, kasing level natin ng town hall. So para mas maganda na yung matchmaking nito. Tapos dito naman sa result, so ayan. When the battle phase ends, the results are in. So doon lang lalabas yung ating ano, doon lang natin yata makukuha yung ating trophy. Sabi dito, the top performing players will be promoted and the lowest performing players demoted, while all remaining players will stay in the same league. So parang ganun nga, para siyang sa Clan War League na hindi pa lumalabas yung result ng iyong league, ng iyong rank, unless natapos na yung pinaka tournament week, di ba? So para hindi natin ma-miss yung pag-sign up dito kasi meron lang itong duration. Alam ko na sa kung hindi 3 days, 2 days lang yung chance na makapag-sign up tayo dito. Pwede natin i-click itong parang button dito sa right button na to, yung auto sign up. So click lang natin yan para automatic kung gusto natin magpataas ng rank, which is talagang sa tingin ko bawat isang player na COC kailangan nila magpataas ng rank dahil napakalaking tulong nito. Kapag tumataas yung rank, lumalaki yung mga rewards kagaya ng league bonus at saka ng star bonus. So para makita natin yung number ng mga rewards na makukuha natin kapag tumataas yung rank natin, gagawin lang natin, punta lang tayo dito sa top left ng ating screen. Tapos makikita mo dito sa My League. So makikita mo dito yung league ranking. Right now nasa pang 60 yata ako. Ayan, pang 62 ako. So pag naubos ko yung attack ko, pwede ako mapunta sa, depende sa kung ilang trophy yung makukuha ko, di ba? Ganun lang siya kasimple. Tapos para makita natin yung mga rewards na makukuha mo kapag nagpupush tayo ng trophy, click lang natin itong league overview. So click mo lang yan. And makikita mo rito na ito yung mga amount na pwede mong makuha, di ba? So ito yung amount kung magsisimula siya sa Skeleton 1. So yung league bonus niya at saka yung star bonus niya, 'di ba? May makukuha tayong mga resources at saka mga ores. So mag-start tayo makapag-rank battle kapag tayo ay nasa Town Hall 7 pataas na. Makikita mo rito na yung number of attacks sa rank battle sa tournament, 6 attacks lang siya kapag ikaw ay nasa Skeleton 1. Pero habang tumataas, 'di ba? Barbarian 4, 'di ba? Archer 7, makikita mo na tumataas din yung number of attacks natin sa rank battles. And hindi lang 'yon. Pag umabot tayo sa Archer 8, di ba? Makikita mo rito na meron na tayong Starry Ore sa star bonus. Sobrang ganda, di ba? And karamihan ng player ngayon, nakafocus talaga sila sa Starry Ore dahil yung Starry Ore talaga sobrang hirap i-farm. So para madagdagan yung Starry Ore bonus natin sa star bonus, kailangan umabot yung rank natin sa Electro 31. So kapag nasa Electro 31 tayo, magiging 2 Starry Ore bonus na yung marireceive natin. So kung hindi ako nagkakamali, itong Electro 31 parang ito yung Nasa 5,000 trophies. So ako, umabot yung aking trophies ng 5,777. Kaya yung aking rank is pumunta sa Electro 33. So ang benefits nito, mas malaki yung star bonus, and mapapansin mo rito na mas marami yung number of attacks natin dahil meron tayo ditong 30 rank battle attacks. Ang downside nga lang, kapag umabot tayo ng Electro 32, nagkakaroon ng modifier. Di ba? <laughs> Makikita mo may modifier dito, may modifiers Electro 33, and yung pinakamataas na rank, di ba? Yung Legend rank o yung Legend League, meron ding modifiers. So mas lalaki yung mga stats ng mga defending heroes at saka defense ng mga aatakihin natin once na nasa Electro 32 tayo. Bukod pa doon, yung attacking heroes natin o yung mga heroes na gagamitin natin kapag uma-attack tayo, yung damage at saka health nito are decreased by 3%. So habang tumataas yung modifier, kagaya nito sa Master tsaka sa Legend, mas tumataas yung percentage ng modifier. Sa Electro 33, <laughs> makikita mo rito, defenses deals 14%. Diba? Times 2 nung sa Expert. Diba? 14% din sa defending heroes. Tapos 6% naman yung decrease sa damage and health ng attacking heroes natin. So no wonder kung hindi ka makaka 3 star dito dahil meron nga siyang modifier talaga. Lalong-lalo na dito sa Legend League. So sa Legend League makikita mo dito, defense deals 20% more damage. Defending heroes damage and health are increased by 20%. Tapos yung attacking heroes damage and health are decreased by 10%. So napakalaki, sobrang, ewan ko, ibang klaseng challenge to. Parang in-apply nila yung hard mode dito sa Legend rank. Ang maganda dito sa Legend League, 8 battles per day siya, kagaya rin siya nung Legend League dati. So ako, sinubukan ko nang umatak dito <laughs> and talaga nag-fail yung attack ko sa Electro 33 dahil hindi ako masyado nagpo-practice sa may mga modifier sa hard mode. So sa mga nag-hard mode dyan, congrats dahil alam ko batak na batak <laughs> yung mga attack strategy nyo. Makikita mo dito na meron akong dalawang attack na nasibukan kanina and talaga nag-fail talaga yung attack ko dahil siguro hindi ko rin pinag-isipan yung ginagawa <laughs> akong attack kanina. Tapos makikita mo dito sa rank battle, dito sa pinaka window niya, meron ditong button. Ito ang rank 63, makikita mo dyan yung pinaka rank natin. Pag-click natin yan, papasok tayo dito sa current rank standings. So yung trophy natin magdedepende siya sa ating attack at saka sa ating defense. Parang sa Legend League siya talaga. Makikita mo rito na meron akong dalawang failed na attack. And dito sa mga kalaban ko, makikita mo dito sobrang, ewan ko, sobrang lalakas siguro talaga nito umatak ng mga to. Kapag nawasak yung base mo, ba, wala kang plus na trophies doon. Pero pag hindi naman na 3 star yung iyong base, may additional trophy ka dito. So ganun siya kaganda. Tapos yung 69 trophies na pumasok dito sa aking current rank standings, makikita natin siya dito sa leaderboard. 69, makikita natin dito. Okay, nasa na ba ako?
Okay, 69. Ayan, makikita mo yung 69 trophies. Yun na yung nangyari sa apat na defense at saka sa dalawang attack na nagawa ko. Yun na yung naging result. Kung kakayanin natin na maipush yung ating trophy sa mas mataas na rank nitong week tournament na to, diba? Mas mataas yung chance natin na ma-promote sa Legend League. Ganun siya nag-work. And kung gusto mo mag-practice ng may modifier bago ka umatak sa rank battles, punta lang tayo dito sa ating clan chat. Tapos itong challenge button, click lang natin yan. Makikita mo na rito yung mga battle modifier. So kung ikaw nasa Electro 32 ka o Electro 33 o nasa Legend League ka, pwede ka muna mag-practice dito bago ka umatak sa rank battle. And sa esport, makikita mo rito yung information. Para lang din siya kagaya ng battle modifier ng Legend. Ang pinagkaiba lang nito, pati yung equipment level mo, di ba, marireduce siya. So sa common equipment level, magle-less siya ng 3. Tapos epic equipment level naman, magre-reduce siya ng 6. Di ba? Ganun siya katindi. Ganun siya kahirap <laughs> dito sa esports. So sa mga napapanood natin na mga umaatak sa esports talaga, makikita mo talaga kung gaano kagaling umatak yung mga pro player sa COC. Dahil ito yung ginagamit nilang battle modifier, itong esport. Bukan natin. Try natin yan. Start. Ayan. Bali lumabas <laughs> yung esport now. Ang maganda rito, pwede mo siyang i-practice yung iyong sarili. Halimbawa, meron kang base na nahirapan, diba? Pwede mong i-practice yung sarili mo umatak sa mga ganitong klaseng battle modifier. So, try natin umatak. Ang gamit ko dito is ground attack. Itong Root Rider Valkyrie. So, try lang to. Hindi ko alam kung mati 3 star ko o hindi. Pero ito, testing lang naman natin. Siguro start natin. Na try i-takihin tong sarili kong base. Ngayon pa lang. Try lang natin. Grabe, sobrang lakas, oh. <laughs> Sobrang lakas nung ano. Hindi ko siya kanon. Aga yata yung ano ko dun, ah. Eh, mali. Parang pindot sa keyboard. Hirap talaga umatak dito sa ano. Medyo mas ano siya, medyo mas malakas yung ano niya. Ah, yan.
Na-drop ko lang. Baka testing lang naman. Ganito pala ka ano, ito pala ka ano tong base na to. Parang napakahirap attack ang ganito klaseng base. Na medyo hirapan talaga yung aking mga army. Pasukin ito. Tingin ko hindi ko dami pa eh. May pa natitira. Wala na yung aking mamamatay na yung queen ko. Kulang na ako sa oras. Dami pa natitirang defense. Pero minsan gagawa ako ng try ko lang mag-practice gamit yung mobile device. 74% naman ako. Para sa akin, napakababa nito compared sa mga uma-attack talaga. Mga pro player talaga, di ba? So right now, subukan naman nating umattack sa rank battle gamit itong aking army. So yung army na gagamitin ko ngayon is Mass Dragon gamit itong Super Yeti Clone Blimp. So alam nyo na siguro kung paano ginagamit itong attack strategy na to. Punta na tayo dito sa ano, dito sa rank battle. Pagpunta tayo dito sa attack, tayo dito sa army, natin yung attack, dito rin tayo didiretso sa win. Dito na tayo. Find match na tayo. Hirap umattack kasi dito sa PC talaga. Diba? Compared sa mobile device na pwede mong mas mabilis ma-access. Tapos na wifi. Maganda, maganda. Sana makachamba tayo dito. Patuto. Sa gagamit. Kaso nandito. Nakalimutan ko magpalit ng ano, equipment ng queen. Pero okay lang.
Ang ano? Ang hirap mag-drop ng clone. Kaya mo hindi ko pa nakuha oh. Kaya na clone tuloy. Dragon yung na-clone tuloy. 1-2 star lang to. Na in-expect na matri. Puro doon na lang ako attack minsan sa aking mobile device para <laughs> hindi ganito. Hirap pause kasi gamit ko dito. So ganun. Gusto ko lang i-showcase sa inyo yung itong experience natin dito sa rank battle. Star lang talaga. Dami pang defense oh. Meron pa siyang CC. Castle. Aking failed attack to. <laughs> Lang. Competitive talaga dyan, alam ko. Sasayangin yung attack nyo sa rank battle. So, practice lang. Practice lang ng practice. Age matters na dito. Kasi pati 3 star, mataas na pa. Grabe. 7% pa lang yan. Ay, 7%, 14% pala. Specialty ng queen. Pumasok ng walls. <laughs> Nahampa niya yung tingin ko yung ano, kahit na nagkaroon ng nerf, ng buff yung spring trap ngayon dito. Makikita mo maraming additional level yung spring trap ngayon dito. So ayan, naka 97% naman tayo. And meron tayong 31 trophies na nag-gain dito sa attack strategy na to. Dito sa attack natin na to. Pumasok na tayo sa rank 49. So pwede pang bumaba yan kapag yung mga naka-line up dito sa tournament, kapag yung mga naka-line up dito sa tournament, pag mas dumami attack nila, di ba? Pwede tayong bumaba, ganoon, hanggang sa matapos yung tournament, doon lalabas yung pinaka-result ng ating magiging league, di ba? Doon siya lalabas. So, napakatindi ng nilabas nilang <laughs> update na to. And para sa akin talagang napaka-challenging nito. Talagang mas lalo pa ako magpa-practice. So yun, bali dito na matatapos yung ating video. Para sa akin, napakaganda nung ginawa nila dito. Medyo talagang very challenging itong rank battle kasi may mga modifier na sa league. So yun lang, bali dito na matatapos yung ating video. I hope na nagustuhan nyo po itong video na to. So kung nagustuhan nyo po itong video na to, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion, reaction po kayo, o kung may mga na-miss ako information, comment nyo lang po yun sa baba. At huwag na huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click mo na rin yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.